Madam Rose, gaano ba kapogi si Asian Pakboi? Do you think I'm handsome? Tingin niyo ba si Asian Pakboi ba ay pogi?
Ay, sus me. Hindi lang pogi yan. Lagpas ka sa 100%.
Oh! Pogi ba talaga si Asian Pakboi?
Siyempre naman!
Anong rate, ma'am? Anong rate?
100 out of 10 tayo dyan.
Ah! Gar!
Hindi pa ako sumasablay, Gar! Hindi ba sumablay?
Oo nga.
Uy, Gar, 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 ang daming foreigner, Gar.
Ayan, boy, oh.
Yan.
Tanong natin yan, boy.
So, mag-ano tayo dito?
Ah, ganito, boy. Alam ko na.
So, survey tayo.
So, survey tayo.
Oo. Tatanungin natin yung mga foreigner.
O, tara.
Kung pogi ba ako o hindi. Tapos, i-rate nila ng 1 to 10.
O, game. Samahan kita.
Yun.
Tara.
Yan. So, lakad tayo. Maghanap tayo ng mga...
Dito tayo ngayon sa...
Dito tayo sa Station 2 ng Boracay. Yun. Let's go!
Let's go. Tara, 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 tara. Tara, tara, boy, boy.
Dito sa ano, sa Boracay. Dahil nandito na rin tayo. Tatanungin natin yung mga kababayan natin dito.
Nagagandahang mga
Nagagandahang mga dilag dito kung pogi ba ako o hindi. I-rate natin yon from 1 to 10.
Okay, let's go.
Tignan natin kung ano yung mga opinion nila. Ayun, ito sila madam, tatanungin natin. <laughs> Uy, daw, iiwan niyo ako.
Okay lang yan. Dali, oh.
Ano madam, tatanungin ko lang kayo. I-rate nyo lang ng from 1 to 10.
Yan, ma'am. Rate lang 1 to 10.
1 to 10. Pogi po ba ako?
11.
Oy! Wow! 11, madam. Madam, ikaw?
20.
Oh! 20. So, ano ba, Asian Pakboi?
Kaya nakita nyo, sumobra pa sila. So, akala ko mga...
Sobra-sobra
Akala ko,
Sobra, sobra. Ano, madam?
Sobra-sobra sa 10.
Sobra-sobra sa 10.
Ay, apakaangas naman nun, Gar.
Isa pa lang yan.
Sila pa lang natatanong natin. Ikot pa tayo and magtatanong pa tayo sa iba.
Madam, thank you. Thank you. Boy, ayun pa, boy. Yun. Dami pa dun, boy. Boy, sila, boy. Ayun, boy, oh. Tanong natin, boy.
Ay, ito, ito, sila, madam.
Sige, sige. Tara, tara. Tanongin natin, tanongin natin.
Tanong natin sila, madam.
Tanongin mo, tanongin mo. Ayan, yan, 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 yan.
Pwede magtanong?
Yes.
Tatanong lang. Ayun. So, i-rate nyo lang yung ano, yung itatanong ko, 1 to 10.
Yan, yan, yan. 1 to 10. Yan, yan.
Sa tingin nyo ba si Asian Pakboi ba ay pogi?
Ay, sus me. Hindi lang pogi yan. Lagpas ka sa 100%.
Oh!
Saan ka pa?
Diba? Madam, ikaw, anong sagot?
103?
103. Ikaw, madam.
Higit pa sa 103.
Higit pa sa 100 mo.
Tama yung Gar.
Kaya ikaw, madami kang makikitang girl.
Yun.
Madami ka
So, nagtatanong kasi ako ng ano, nagpaparate lang ako kung pogi ba talaga ako o hindi. Kasi, ano, may doubt ako sa sarili ko.
Ay, wala, wala,
Wala daw, wala.
Baka hindi ako pogi. Pero hindi eh. 1 to 10, umover 103.
103. So, equivalent ng 10 babae yun.
Ay, yes.
Grabe.
Hindi, yung rate lang. Hindi ko naman sinasabi na, ay, ikaw naman, ah.
Na, nakareda away lang
Umalis na isa, ipalit mo ang isang.
One for all, all for one.
Ano, ano, again, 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 again.
Basta ang umalis, palitan ng 100.
Thank you, mga madam. Thank you.
Thank you po. Thank you. Saan kayo? Saan kayo?
Yan, from Navotas, guys.
Uy, Navotas! Team Graffiti namin na po. Ay! Napakaangas. Let's go. Thank you.
Thank you, thank you, madam. So,
Ma'am, may question siya. Di ba may question ka
Ah, may question ka. O, tuloy mo na, tuloy mo na.
Actually, may question talaga ako. Tinatanong ko to sa mga bumibisita dito. Magre-rate lang kayo ng 1 to 10. Pogi ba talaga si Asian Pakboi?
Siyempre naman!
Yes, ma'am. Anong rate, ma'am? Anong rate?
Anong rate?
100 out of 10 tayo.
What? Ah! Gar!
Hindi pa ako sumasablay, Gar. Hindi ba sumablay?
Oo nga. Ang lupit mo talaga, Gar.
Sobrang angas nun, Gar. Yo, shoutout kay ma'am. Yan. Anong pangalan ni ma'am?
Katrina Cruz.
Yan.
Page mo, ma'am, page.
Katrina Cruz po.
Yun, yun, shoutout kay Katrina Cruz, yan.
Pa-follow na lang.
Actually, parang nakita ko siya eh. Nag-i-scroll ako. Parang nakita ko na po yun, ma'am. Katrina Cruz.
Anong rate? Anong rate?
100 daw eh.
Abang angas, Gar.
Ano ba dapat?
Angas, Gar. Ma'am, wala pang mga ano eh.
1 to 10 lang eh.
Wala.
Sumasablay, madam eh.
1 to 10, laging lagpas. Over lagi.
Oo.
Laging over,
Ay.
Yan.
over eh. Over, over.
Pa-picture na.
Apakapogi ni Pakboi.
Grabe.
Grabe. Oh.
Thank you very much. Sir, can I ask you one question?
Yes.
And then you rate me. My question is, do you think I'm handsome? Then rate 1 to 10.
You sobra handsome. 11.
Yeah!
Boy!
Wala pa rin, di pa rin tayo sumasablay, guys. Sir, thank you very much. And have a good day.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you, brother.
Boy, grabe ko.
Napakaangas na.
11 yung rate, boy.
Wala. Ma'am, can I ask you one question?
Ano yun?
What's your name?
Nova.
Nova. So, this is my question, ma'am. Then you can rate me.
Lapit ka naman kay madam. Yan.
You can rate me 1 to 10. Okay. Do you think I'm handsome?
Of course. Anong rate?
Yeah.
10.
10?
Eh! Grabe, ma'am. Thank you, ma'am. Kinikilig siya, mamo.
Thank you, ma'am. Thank you.
Thank you, thank you, madam. Ingat kayo. Ingat po, ingat. Grabe, boy.
Gar, hindi pa sumasablay, Gar.
Wala pa, wala pa, boy.
Wala pang sablay.
Wala pa.
Siyempre, tatanong ko muna, madam, anong pangalan niyo?
Rose po.
Rose.
Rose.
Ayan, si madam. Madam Rose, gaano ba kapogi si Asian Pakboi?
Ay, 100% yan.
Oh, wala pang 10, 100 na agad.
Ikaw ang idol ko eh.
1 to 10 lang eh. Thank you, madam, ah.
1 to 10 lang, ma'am. Over, over, over yun ah.
Sobra-sobra na naman yung nakuha natin na napakaangas.
Eh. <laughs> Thank you, ma'am.
Gar, napakaangas nun, Gar.
Gar, napakaangas ka.
Wala pa sumasablay, Gar.
Ano question mo, boy?
Boy, boy. Ano question mo, boy?
Ano pa po? Ito, Chucky.
Ayun na, nakangiti siya.
Yun na, dali. Asian Pakboi.
Ano lang po available?
Tsaka na lang.
Mountain Dew. Ah, sorry. Minute Maid.
Ah, ito na lang siguro. Sige ba, ano?
Okay.
Hindi mo kasama si Madam Sherry.
Oh, yan na.
Ayun na, tanong.
Lagot. Eh, may tatanong daw siya, madam, sa inyo.
Tingnan po. Ha? LQ.
Tanungin mo na.
Hindi ko alam. Tatanong ko lang.
Kasi. Okay. Hindi mo po yun.
Madam, ano pangalan ni Madam? Si Madam Tracy pala.
Ayan, ma'am. Anong pangalan?
Tatanong, Madam Tracy.
Madam Tracy. Ah, Madam Tracy, may tanong daw siya sa'yo.
Tatanong ko lang, ano, magre-rate ka lang from 1 to 10. Ah, pogi ba ako?
1 to 10 daw, madam.
10.5.
Uy, 10 Mo talaga.
Wala talaga.
Hindi talaga tayo bumaba.
Ay, lagi si ate. Tanongin mo ba isa si ate paglampas ng card?
Paglampas ni ate, paglampas ni ate.
Napakalupit mo.
Wala talaga lagpas, lagpas pa.
Review. Ano ba yung tanong?
Ayan, ma'am.
Ayun.
Ma'am, may one question lang.
Ma'am, ano pong pangalan ni ma'am?
Rachel.
Ma'am, si Ma'am Rachel. So, yun ma'am, magre-rate lang kayo from 1 to 10. Ah, pogi ba ako?
Of course.
Rate 1 to 10.
11.
Ay, lagpas pa rin, Gar. Wala pa bumababa, Gar.
Gar, puro 11.
Puro 11.
Puro lampas.
Puro 11, 1 to 10.
Kaya nga. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Okay.
Konti na lang yung ice. Ang hot kasi ni Sir Rick.
Ay,
Ay! Baka talaga mo.
Grabe.
Gar, ang lupit mo, Gar. Paki dito sa ano, Asia, Gar.
Gar, Kaya kami dito sa Air Asia, guys. So, syempre,
Pakapogi.
ewan ko, ang init daw eh.
Tignan mo yung ano ni Madam. Thumbs up daw. Papawisan.
Thank you. Ba't ganun, Gar? Gusto ko lang.
200.
Thank you. Thank you.
Kaya kita pabalik. Baka lang,
Ba't ganun, Gar? Gusto ko lang naman makabalik ng Manila.
Gar, napaka-pogi mo.
Ay, hindi ko nga alam ba't ganun.
Lupit mo, Gar.
Gusto ko lang bumalik ng Manila ng
Ba talaga yan eh.
No talaga, no?
Sir, salamat sa libre. Pogi mo.